Matapos ang palaban na testimonya kahapon, no-show sa impeachment trial kanina si Chief Justice Renato Corona dahil sa kanyang karamdaman. Sa Lunes o Martes, target ng Senado na tapusin ang paglilitis kaya binigyan na lang nila si Corona ng hanggang Biyernes para bumalik sa witness stand. May live update mula sa Senado si Maeanne Los Baños. Mean.
Cheryl, wala pa ang isang oras natapos ng impeachment trial kanina dahil hindi na nga sumipot si Chief Justice Renato Corona. Dahil dyan, nalalapit na ang pagtatapos ng paglilitis na ito, lalo't binigyan ng ultimatum ng impeachment court ang magkabilang kampo na dalawang araw para matapos ang presentasyon ng kanilang ebidensya. Matapos yan, ilalabas na ang hatol ng impeachment court sa Lunes o sa Martes. Pinuntahan pa raw ni Defense Lead Counsel Serafin Cuevas sa ospital ang kliyente niyang si Chief Justice Renato Corona dahil sa pangako niyang ihaharap niya ito sa impeachment court ngayong araw. Pero sa halip na si C J Corona ang nakausap niya, si Missus Corona at mga anak ang nakausap ni Cuevas.
On the part of the defense, we were, we were merely pleading, Your Honor.
Kwento niya, ni hindi pa makatayo si Chief Justice.
We are fully convinced that he is really not in a position to testify considering his physical and mental condition. He is uh, gasping for breath.
Sinubukan ding ipaliwanag ni Cuevas ang biglaang pag-alis ni Corona sa korte kahapon. Pero sabi ni Enrile, wala nang paligoy-ligoy pa.
Refrain from disrupting the proceedings.
Kailan dadalo si Corona?
According to the physician in charge, physicians in charge, Your Honor, it may take him up to Monday. But I wonder, I said I'll submit it to the court and I have no assurance that
Dahil hindi sigurado ang depensa kung kailan nila maiuupo sa witness stand si C J Corona, nagdesisyon ng impeachment court. Ang ultimatum, Biyernes.
This uh, court will give you until Friday to close your evidence. After that, we will consider the case submitted on the record. On Monday, we schedule an oral argument. We will, it will depend upon the court whether after the oral argument we render the judgment or we postpone it for another day.
Pero kahit hindi dumating sa Biyernes si Corona, tatanggapin na rin daw ng impeachment court ang halos apat na oras sa testimonya niya kahapon. Inurong na rin kasi ng prosekusyon ng kanilang cross-examination. Basta wala nang idaragdag na ebidensya ang depensa. Sabi ni Senator Judge Jinggoy Estrada, mabilis na silang makakapagdesisyon pagkatapos ng oral arguments. Pero posibleng makaapekto raw sa kanila ang naging asal ni Corona kahapon.
Uh, I think majority of the senators has already made up their minds.
Ah, ganun? Ang mga hinamon naman ni Corona na pumirma ng waiver para ilatag ang kanilang mga bank account para magkaalaman na hindi raw kakagat.
It is uh, not the issue here. The issue here is the, the waiver promised by the Chief Justice.
I will not sign any waiver.
Cheryl, bukas ay wala munang impeachment trial. Magre-resume yan sa Biyernes at itong darating na Lunes ay isasagawa yung tinatawag na oral arguments. Paliwanag lang natin, no? Binibigyan ng tig-isang oras ang prosekusyon at depensa para ibigay yung kanilang last statement. At gaya ng sa usual courts, mauuna o opening statement ang prosekusyon, susunod o sasagot ang depensa at last o closing statement ang prosekusyon bago ilabas ang hatol. Pwede nga raw yan as early as Monday. May verdict na tayo. Cheryl?
Maraming salamat, Maeanne Los Baños, nagulat live mula sa Senado.